Guys, may mga ganitong talatang pala sa Biblia na may masasama at mabuting tao, anong dulot nito sa atin? Sa ngaon ang ating pag-aaralan, tara ating pakinggan. Paano maging mabuting tao? Bakit hindi sapat ang pagiging mabuting tao para makapunta sa langit? Kung tatanungin mo ang mga tao kung ano ang dapat nilang gawin upang makapunta sa langit, kung naniniwala sila sa langit o buhay pagkatapos ng kamatayan, ang lagi nilang isinasagot ay ang iba't ibang anyo ng pagiging mabuting tao. Karamihan, kung hindi man lahat ng relihiyon at mga pilosopiya sa mundo ay nakabase sa mabubuting gawa. Kahit pa ang Islam, Judaismo, o sekular na humanismo ay karaniwang nagtuturo na ang pagpunta sa langit ay sa pamamagitan ng pagiging mabuting tao, pagsunod sa sampung utos ng Diyos, o sa mga katuruan ng Koran o pagsunod sa mga gintong utos. Ngunit ito ba ang itinuturo ng Kristyanismo? Ang Kristyanismo ba ay gaya ng ibang mga relihiyon sa mundo na nagtuturo na ang pagiging mabuting tao ang magdadala sa tao sa langit? Siyasatin natin ang Mateo Kapitulo labing-walo versikulo labing-sais hanggang twenty-six para sa ilang kasagutan. Ito ang kwento tungkol sa isang binatang mayaman. Ang unang bagay na ating mapapansin sa kwento ay ang tamang tanong ng binatang mayaman, ano ang aking gagawin upang magkaroon ng buhay na walang hanggan? Sa pamamagitan ng katanungang ito, makikita nating kinikilala niya ang katotohanan, ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang ginagawa ay mayroon pa ring kulang, at nais niyang malaman kung ano pa ang kanyang dapat gawin upang magtamo ng buhay na walang hanggan. Gayunman, sa kabila ng pagtatanong ng tamang tanong, sinabi niya ito mula sa isang maling pananaw na ang pagpunta sa langit ay sa pamamagitan ng gawa. Ano ang aking gagawin? Hindi niya nauunawaan ang tunay na kahulugan ng kautusan, gaya ng ipinapaliwanag sa kanila ni Jesus, na ang kautusan ay nagsisilbi lamang guro hanggang sa dumating ang Panginoong Hesu Kristo, Galatia Kapitulo tres versikulo twenty-four. Ang ikalawang bagay na ating mapapansin ay ang sagot ni Jesus sa katanungan ng binatang mayaman. Sinagot ni Jesus ang binata ng isa ring tanong, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? Sa ibang salita, nais ng Panginoon na ipaunawa sa binata ang puso ng usapin, na walang sino man ang mabuti at walang gumagawa ng mabuti kundi ang Diyos. Gaya ng nasabi na, mali ang pananaw ng binatang mayaman, inaakala niya na kaya ng tao na gumawa ng mabuti upang makamit ang buhay na walang hanggan sa langit.
Upang bigyang diin ang nais niyang sabihin, sinabi ni Jesus na kung gusto ng binata na maranasan ang buhay na walang hanggan, dapat niyang sundin ang mga kautusan. Hindi ni Jesus sinasabi na ang katwiran ng tao ay makakamit sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Sa halip, itinutuwid ni Jesus ang mababaw na pananaw ng binatang mayaman tungkol sa kautusan at sa kakayahan ng tao na iligtas ang kanyang sarili. Malinaw ang sagot ng binatang mayaman. Nang sabihin ni Jesus na dapat siyang sumunod sa kautusan, tinanong niya si Jesus, alin sa mga kautusan? Patuloy na ipinakita ni Jesus ng buong hinahon ang maling pananaw ng binatang mayaman sa pamamagitan ng pagbibigay dito ng ikalawang talaan ng kautusan, ang mga kautusan na may kinalaman sa pakikipagrelasyon sa kapwa-tao. Madadama ang kabiguan ng binatang mayaman sa kanyang sagot kay Jesus na sinusunod na niya ang mga kautusang ito mula pa sa kanyang pagkabata. Dalawang bagay ang mapapansin sa puntong ito. Una, ang kawalang kabuluhan ng sagot ng binata. Sa pagsasabi na ginaganap na niya ang lahat ng kautusang iyon mula sa kanyang pagkabata, sinuway niya ang kautusan tungkol sa pagsaksi sa hindi katotohanan. Kung tunay siyang tapat, sasabihin niya na kahit gaano ang kanyang pagtatangka na sundin ang mga kautusan, lagi siyang nabibigo araw-araw. Mababaw ang kanyang pangunawa sa kautusan at malaki ang tiwala sa kanyang sariling kakayahan. Ikalawa, alam din niya na hindi sapat ang kanyang kabutihan, kaya't sinabi niya kay Jesus, ano pa ang kulang sa akin? Sa puntong ito, sinalungat ni Jesus ang pagtitiwala ng binatang mayaman sa kanyang sariling kabutihan. Sinabi ni Jesus na kung gusto niyang maging ganap, o perpekto, dapat niyang ipagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at sumunod sa kanya. Ganap na nailantad ni Jesus kung ano ang kulang sa binatang mayaman, ang pag-ibig nito sa kanyang kayamanan. Naging Diyos-Diyosan ng binatang mayaman ang kanyang malaking kayamanan. Inaangkin niya na kanyang nasunod ang lahat ng kautusan ng Diyos, ngunit sa katotohanan, ni hindi nga niya masunod ang pinakaunang utos, ang utos na huwag magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa tunay na Diyos. Tumalikod kay Jesus ang binatang mayaman at lumakad palayo. Ang kanyang Diyos ay ang kanyang kayamanan, na kanyang pinili sa halip na si Jesus. Bumaling si Jesus sa kanyang mga alagad at itinuro ang isang prinsipyo, magaan pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom, kaysa isang taong mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. Kagulat-gulat ito para sa mga alagad, at sa mga Hudyo, na naniniwala na ang kayamanan ay tanda ng pagpapala ng Diyos.
Ngunit ipinaliwanag ni Jesus ang ginagawa ng kayamanan upang hadlangan ang tao sa paglapit sa Diyos, ang pagtitiwala sa kasapatan ng kayamanan sa halip na sa Diyos. Kaya't nagtanong ang mga alagad, sino ngayon ang maliligtas? Ipinaalala ng Panginoon sa mga alagad na ang Diyos ang nagliligtas at hindi ang tao. Hindi mangyayari ito sa mga tao, datapwat sa Diyos ang lahat ng mga bagay ay mangyayari. Panipi. Sino ang maliligtas? Kung iiwan ng Diyos ang tao sa kanyang sarili, walang maliligtas kahit isa. Bakit hindi sapat ang pagiging mabuting tao upang makapunta sa langit? Dahil walang sino man ang mabuti, may isa lamang mabuti at iyon ay ang Diyos mismo. Sinasabi ng Biblia na, ang lahat ay nagkasala at walang sino man ang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, Roma Kapitulo tres versikulo twenty-three. Itinuturo din ng Biblia na ang kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, Roma Kapitulo sais versikulo twenty-three a. Salamat at hindi hinintay ng Diyos ang tao na maging mabuti, dahil ipinagtatagubilan ng Diyos ang kanyang paibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin, Roma Kapitulo singko versikulo otso. Ang kaligtasan ay hindi nakasalalay sa ating sariling kabutihan kundi sa kabutihan ni Jesus. Sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon, at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang mag-uli ng Diyos sa mga patay ay maliligtas ka, Roma Kapitulo ten versikulo nuwebe. Ang kaligtasang ito ay isang napakamahal na kaloob, at gaya ng tunay na kaloob, hindi ito pinagpapaguran o binabayaran man, Roma Kapitulo sais versikulo twenty-three b. Efeso Kapitulo dos versikulo otso hanggang nuwebe. Ito ang mensahe ng Ebanghelyo, walang sino man ang sapat ang kabutihan upang makapunta sa langit. Dapat nating kilalanin na tayo'y nagkasala at hindi karapat-dapat sa kaluwalhatian ng Diyos at dapat nating sundin ang kanyang utos na magsisi sa ating mga kasalanan at ilagak ang ating pananampalataya at pagtitiwala kay Hesu Kristo at sa kanyang ginawa sa krus. Si Kristo lamang ang sapat ang kabutihan at karapat-dapat sa langit, at ipinagkakaloob niya ang kanyang katwiran sa sinumang sumasampalataya sa kanyang pangalan, Roma Kapitulo uno versikulo disisiete. Guys, pasuporta naman ang YouTube channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like at mag-comment po kayo. Maraming salamat po, God bless you all.